So ayun na nga guys, magandang araw sa inyo lahat. Another day, another papawis na naman tayo guys. Dito tayo sa may Lorong 8, Toa Payoh. So kahit saan tayo <laughs> naglalaro guys. Kung may naglaro, doon tayo. Pag sa Lorong 8 guys, ang laro dito is ano, Wednesday, Friday, and Saturday. Wednesday, Friday start at 6 p.m. Pag Sabado start at 4 p.m. At kung gusto niyo namang maglaro ng everyday, pumunta kayo sa may ano, Whampoa. Halos everyday ang laro doon guys. Tapos kung gusto niyo naman ng Tuesday, punta kayo sa may Yishun. Yun, covered court doon. Tapos kung gusto niyo naman ng umaga, meron namang laro sa ano, Woodlands, Sabado Linggo, umaga. 7:30 start na sila guys. So dito sa Singapore guys, bawal nga pala yung pustahan dito guys, unless kung pustahan nyo is tubig or 100 plus drinks. So bawal ang pustahan. Purely laro lang guys, purely papawis. Pero napaka-competitive din ng laro dito kahit walang pustahan guys. Halos makipagbardagulan na, bungguan ng bungo. <laughs> Ganon dito sa Singapore. So ano pang inaantay nyo? Maglaro na kayo. Papawis na guys. Kita niyo yan, LeBron James. Si Luka. So kuha tayo ng mga highlights nila ngayon guys. So yan na nga, let's go!